Sabi nga nila, di ba, ang lahat ng bagay na nilagyan mo ng puso, mahal mo yung hanap buhay mo, mahal mo yung negosyo mo, siguro doon talaga magsisimula yung tagumpay mo sa hanap buhay.
Para sa akin, pinakamasarap na espasol na natikman ko talaga to. So para sa akin, karapat dapat siyang tawagin Bulacan Special Espasol.
Ang goal kasi namin ngayon is hindi lang basta makabenta. Gusto namin binabalik-balikan kami.
Kailangan ang quality dinadayo, huwag tayong mapahiya.
Uh, for me, I feel so proud kasi uh, umabot yung espasol namin ng fourth generation, like sa akin, na-prove namin na binabalik-balikan talaga ng mga customers yung espasol namin.
Natutuwa kami pagka iba-ibang tao ang pumupunta sa amin. Hindi namin akalain yon na nadadayuhin kami. Mga reseller namin, mismo nakipag-usap sa amin, dumadami rin sila.
O de, siyempre, nung una, mahirap. Kasi ano, mano-mano pa dati. O,
Talaga, totoo, masaya kami. Nagpapasalamat kami sa Diyos talaga. Hindi niya kami pinabayaan.
Alam naman nating sikat ang Bulacan sa kakanin at mga panghimagas. Pero sa totoo lang, ngayon ko lang talaga nalaman na meron palang masarap at kilalang gumagawa ng espasol dito. So, andito tayo ngayon sa Angat, Bulacan. Titikman natin yung isa sa mga pinagmamalaki nila dito sa kanilang bayan, yung Grace Espasol. Alamin natin yung kanilang storya at ano yung kwento ng kanilang negosyo, paano sila tumagal sa larangan ng kanilang negosyo. Tara!
Ah, ako po si Lisel de la Cruz. Isa po ako sa nagmamanage ng Grace Espasol dito po sa Angat, Bulacan. Nagsimula po kasi yung Grace Espasol from the eighties. Siguro mga more than thirty years na po siya. Ang nag-umpisa kasi talaga is lola ko, ah, Lolita, Lolita Flores, na mahilig magluto, na nanay nung Grace. Tapos, ah, tinuloy ng nanay ko, si Grace na, Grace Marcelo, para itaguyod naman yung pamilya namin. Tapos kami na, si ako na, Lisel de la Cruz, saka yung Lalaine Baloto. Kami naman yung nagpapalaki or nagpapalago ng Grace Espasol para matupad namin yung pangarap nila para sa negosyo na ito.
ako po si Grace Marcelo, ang may-ari ng Espasol. Ito po ang aking mister, si Ben Marcelo. O de, siyempre, nung una, mahirap. Kasi ano, mano-mano pa dati. O, eh, ngayon, ano na, ah, modern na, lahat machine.
Kasi dati sila-sila lang, mano-mano lang lahat. Kumbaga, magkukudkod ka ng niyog, na ikaw lang. Eh ngayon kasi, machine na, diba? Tapos, ah, pagka maghahalo ka ng espasol, talagang two hours kang mag... Parang yung paghalaya, oo. Di ba yung halaya talagang ginaganon? Oo, mano-mano kasi nung araw, kaya talagang, oo, matagal yung proseso. Tapos yung hindi mo kayang kumuha ng maraming orders kasi ito lang yung kakayahan mo.
Yung dating timpla ng biyenan ko na naisalin sa amin, unti-unti namin binago.
Yung sa kanya ka di takal, yung aking kilo.
Hanggat nung makita namin na ang lasa na mas na, nakakagusto ng marami, doon namin ipinokus. Kasi nung araw, nangyayari by order lang. Ang sabi ko sa misis ko, gusto ko mangyari, uh, walk-in, meron silang mabibili. Yun na nga ang ginawa namin, dire-diretso hanggat nagkaroon kami ng machine, tinangkilik ng munisipyo, pinakilala kami. Pero ang ginawa naman namin, nagkaroon kami ng branch. Yan, sa Norzagaray. Uh, in-improve namin ang produkto talaga para una, konti-konting timpla hanggat nalalasahan niya. Siya kasi ang nagtitimpla. Ang misis ko, wala nakakaalam ng kundi siya. Hanggat, hanggat makuha niya ang lasa ng masa at mm, mga balikbayan, nagugustuhan naman, doon, doon nag-umpisa. Kailangan ang quality dinadayo, huwag tayong mapahiya.
Hindi kasi pwedeng masarap lang siya ngayon. Tapos bukas, iba na yung lasa. Sa isang araw, iba na naman. Ang goal kasi namin ngayon is hindi lang basta makabenta. Gusto namin binabalik-balikan kami. Sabi nga nila, di ba, ang lahat ng bagay na nilagyan mo ng puso, mahal mo yung hanap buhay mo, mahal mo yung negosyo mo, siguro doon talaga magsisimula yung tagumpay mo sa hanap buhay.
Natutuwa kami pagka iba-ibang tao ang pumupunta sa amin. Hindi namin akalain yon na nadadayuhin kami ngayon. Tapos, hindi rin namin akalain yon na mga reseller namin mismo nakipag-usap sa amin, dumadami rin sila. At natutuwa rin naman kami na ang yung product namin nagkakaroon ng increase sa pamamagitan ng mga tao, lalo na yung mga reseller na sila na nagbebenta. Kami, ang pagkakaalam ko sa Garay, ang sakop niya Alabang, Makati, Batangas, uh, uh, mga reseller yan. Uh, tsaka hindi lang reseller, kundi yung mga balikbayan. Uh, uh, tapos, sa mga Marikina, basta Metro Manila, Doon nararanasan namin ang pagtangkilik sa Norzagaray branch namin. Ang di namin makakalimutan yung Ma'am Christine. Hanggang ngayon, thousand ang ino-order niya. Kumbaga sa ano, hindi naman to sa pagyayabang, ah, hinahati niya sa portion na apat na pick-up ang gagawin niya kasi hindi namin kaya talaga.
Five, ay four, oo.
Pagka tinodo niya yung almost four thousand na a day, no, hindi namin kaya yun. Eh paano pa yung mga order sa amin at bumibili? Uh, kaya masisira tayo doon. Kaya ang ginagawa namin, dinivide nila, oh, dinivide din namin. Yun ang hindi namin makalimutan sa laki talaga. Totoo, masaya kami. Nagpapasalamat kami sa Diyos talagang hindi niya kami pinabayaan. Kahit na dumarating din yung merong mahina. Minsan dumarating din yung mahina, yung pagkalamidad, gano'n. Lalo yung mga bagyo na yan, talagang sasabihin natin na lalo nung dumanas tayo ng pandemic. Talagang pandemic noon, talagang sasabihin na natin almost isang buwan. Isang buwan at kalahati yata, ah, wala kaming kinita. Pero yun nga nangyari. Uh, naging blessing din yung pandemic. Bakit? Kasi doon natuto mag-reseller yung mga tao. Doon na umpisa yung may Lalamove, may Grab. Napakalaking tulong sa amin noon. Kasi yung ibang tumatawag, pinalalamove na lang nila. Talaga, uh, katulad kanina, yung granary na sa, sa, ng Baliwag sa, sa Mesa Bank, yun, nagpakuha siya ng, sa pamamagitan ng Grab. Uh.
Actually kasi bata pa lang kami, talagang minumulat na kami na ito yung hanap buhay namin. Paglaki nyo, uh, mag-i-espasol kayo, maghihiwa kayo ng espasol, magtitinda kayo, ganon.
Pag hindi ka, pag hindi ka tumulong, wala kang pera.
Oo, wala kang baon, di ba? Wala kang baon. Kaya parang bata pa lang, parang itina- itinanim na sa isipan namin na ipagpapatuloy namin yung hanap buhay na ito.
Ako po si Liam. Ako po ang fourth generation ng uh, Grace Espasol. Uh, for me, I feel so proud kasi uh, umabot yung espasol namin ng fourth generation, like sa akin, uh, tumagal siya ng for like years talaga and na- na-prove namin na binabalik-balikan talaga ng mga customers yung espasol namin. Siyempre, natutuwa ako kasi nagugulat sila kapag sinasabi ko na kami yung may-ari ng Grace Espasol. Like, bumibili sila pag um, may occasion yung family nila. Ako yung parang tinuturo nila kapag may mga events kasi pamimigay nila yung um, espasol namin. So, um, sobrang natutuwa ako pag nalalaman nila and sinusupport din nila.
Ngayon naman, aalamin natin ang proseso ng paggawa ng espasol. Ituturo ni Liam ang mga hakbang sa paghahanda ng pinagmamalaki nilang espasol.
Ang unang proseso ng paggawa ng espasol is bubusa mo yung, yung malagkit hanggang sa maging golden brown siya or pumutok yung, yung malagkit. So, yun yung unang step. Yung second step naman is, uh, gigilingin mo yung malagkit hanggang maging smooth siya. Uh, ginagawa namin siya for two days para ma-sure na smooth talaga yung, um, paggiling ng malagkit.
Ah, pagkatapos pong busahin, ito po yung powder na gagamitin natin
Yan, yan din po yung binusa na dinurog na.
na dinurog na. Tapos ilalagay po siya dito. So, two days po dito, no? So, after po gilingin doon, magiging powder na siya. Tapos, dito na po siya ilalagay. Okay. Diyan na siya pipinisin.
Ganun, ganun din po yung dalawang ito, lahat na po yan.
Ipare-parehas lang po yan. Kumbaga, para maging mabilis, tinatlo nyo.
Opo.
Tinatlo nyo po ng makina para talagang maging mabilis siya. Pero ilang beses nyo po ilalagay dito?
Dito po, magiging two days po siya na ano, dire-diretso po.
Ah, dire-diretso? Eh ba, itong nilagay mo na to, kailan po ito hahanguin?
Para siguro ma bu bukas pa po.
Ah, talaga?
Opo. Kasi dito po malalaman yun.
Ah, uulit-ulitin niyo po siya.
Ulit-ulitin lang po siya hanggang sa mapino.
Okay. Hanggang sa magpino siya. Okay.
Uh, syempre gusto namin pag kagat ng, uh, mga customers, very smooth talaga yung texture ng espasol. Walang parang grainy texture. Kasi weird siya kapag medyo grainy yung ano, hindi siya parang quality. For us, yun yung parang pagkakaiba namin sa ibang espasol. Uh, we want it na smooth yung texture na, hindi very gra-, hindi siya grainy. Gusto namin satisfied sila na yung binibili nilang espasol is very quality talaga. Ilalagay na natin yung powdered malagkit sa, sa gawaan ng espasol and then i-add yung, um, condensed milk, gatas. For two hours, ihahayaan mo siyang ma-, maluto. And pag nakita mong thick na yung espasol, um, ililipat natin siya sa tray.
After lutuin, ilalagay siya dito sa tray na to. Tapos, meron siyang liner na plastic. Tapos, dito na rin siya palalamigin. So, ito na yung cooling stage after niya maluto. So, hintayin natin ito ng ilang oras hanggang sa malamig na siya at medyo tumigas na siya. Tapos, doon naman siya susunod sa paghihiwa.
Hihiwain na siya into bite-sized pieces. After nun, babalutin na siya sa box or if you want tub. Dami din kaming choice ng um, pwedeng paglagyan ng espasol. So after nun, um, okay na siya, pwede na siya ibenta.
So, ito na yung finished product ng Grace Espasol. Honestly, natikman ko na siya kanina doon sa production, pinakurot na ako. Pero, iba talaga. Iba talaga. Kung mapapansin nyo, sobrang lambot niya. Ang lambot ng espasol nila. Normally, ang natitikman natin espasol, medyo meron siyang kunat, may konting tigas, hindi kasing lambot nito. Tingin ko yun ang malaking pagkakaiba nila. Tsaka yung pinaka-powder, yung pinaka nakabalot dun sa pinaka-espasol, yun talaga yung malaking pagkakaiba sa kanila. Plus, pag kinain niyo siya, ang lambot talaga niya. Super lambot siya. Yung texture niya, halos pwede mong, pwede matunaw. Parang ganun, natutunaw siya sa bibig mo. Tapos, yung pinaka-powder niya, wala siyang aligasgas. Hindi siya parang tar, uh, hindi siya parang starchy. Hindi siya ganun. Very smooth siya. Nakala mo para siyang milk powder. Ganun yung, yung, ganun yung lasa niya. Hindi siya parang cornstarch, yung, yung ganun texture. Hindi siya ganun. Para sa akin, pinakamasarap na espasol na natikman ko talaga to. So para sa akin, karapat dapat siyang tawagin Bulacan Special Espasol. Alam mong premium na premium yung lasa niya. So hindi ako nag-overreact, hindi ako nagiging O A. Masarap talaga siya.
O sana, pag naiwan ko itong aming negosyo na to, pagbutihan nila.
Mahalin nila. Tsaka mahirap magtayo ng negosyo. Kahit may pera ka, hindi mo alam kung paano mo uumpisahan. Ito, minahal namin hanggang sa mga ipamana sa amin. Yan. Kumbaga sa ano, uh, kailangan manahin din nila at mahalin din nila. Lalo pang i-improve nila ang produkto ng Grace Espasol. Mas ipakalat pa nila. Ipakalat pa nila para kahit papaano mabuhay ang bawat pamilya nila.
Panalangin ko para sa magulang, magulang ko, magulang namin, sa mas humaba pa yung buhay nila, na makasama namin sila ng mas matagal pa, saka Makita pa nila yung tagumpay na pwede naming ibigay sa Grace Espasol. Ah, nagpapasalamat lang ako na naging mabuti silang magulang, naging mabuti silang provider para sa amin. Kasi syempre sila naman lahat nagsimula na to. Kumbaga, swerte nga namin kasi nung pumasok kami, ah, nakaano na siya, nakatayo na siya. Kumbaga, kilala na siya. O, more on, pagbebenta na lang din yung gagawin namin. Uh, established na yung Grace Espasol nung pumasok kami. Kaya lubos kaming nagpapasalamat sa kanila kasi talagang sila yung nagtuguyod ng hanap buhay na ito.
Uh, ini-invite po namin kayo, mga kababayan, tikman ninyo po ang aming produkto. Ang produkto po namin, lagi po namin inaalagaan. Higit sa lahat, yung quality na nanatili po sa amin. Kaya naman po, itry nyo po na ang produkto namin. Sana uh, matikman din ninyo at masarapan din po kayo sa aming produkto. Salamat po ng napakarami.
Iniimbitahan po namin kayo na tikman ang aming pinagmamalaking espasol dito po sa Grace Espasol sa Binagbag, Angat. Sa page naman po, uh, pwede nyo po kaming bisitahin sa Grace Espasol. Pwede din po kayong mag-inquire kung paano umorder, kung paano mag-reseller. Ang uh, main branch po namin is dito po sa Binagbag, Angat. Uh, malapit po kami sa Binagbag National High School. Tapos yung aming pong branch sa Norzagaray, uh, malapit po siya sa crossing ng Norzagaray.
Ang isang hanap buhay na binuo hindi lang ng kamay kundi ng puso at pagmamahal ay tiyak na umaabot at nagiging pamana sa susunod na henerasyon. Ang pagmamahal na yan, yan din ang mararamdaman ng bawat customer. Yan ang sikreto sa pangmatagalang pagtangkilik at buhay ng negosyo. Sana'y magsilbing inspirasyon sa ating lahat ang magandang istorya ng Grace Espasol ng Angat, Bulacan. Hanggang sa susunod na video, ito po ang Ralph Project.